Hi guys! Kalakal time tayo ngayon, no? Akala nyo sa Pilipinas lang may kalakal. Dito sa Norway, may kalakal din kami dito. Ito lang yung way ng pagbibenta namin ng kalakal. Ayan, nangalakal ako kanina sa bahay namin. Ang daming mga bote-bote, kaya ayan. So, medyo mabilis tong video ko kasi ang dami kong ini-scan dyan eh. At saka ang hirap pala mag-voice over, no? Actually, humingi pala ako ng assistant dyan kasi medyo napuno sila sa loob. So, ayan. Ito pala guys, yung pera dyan, may pagpipilian ka, pwede mo siyang i-donate sa Red Cross or i- pwede mo siyang perahin, depende sa'yo. So, ayan, nakadalawang receipt ako kanina. So, ang una kong receipt is lampas two hundred at saka yung pangalawa dyan is um, lampas three hundred. So, naka-total of lampas five hundred din tayo. So, ayan guys, ang ganda mga lakal dito. Kaya halina kayo, mga lakal tayo. <laughs> Dahil sa kalakal, may pera, money, money. Thank you for watching.